Bilang pagpupugay sa aming makulay na kalayaan at kasaysayan. Kalugdan mo rin, O Panginoon, ang aming pagpaparangal sa mga bayani ng aming bayan. Lalo't higit kina Padre Mariano Gomez at General Mariano Noriel.
Tayo po ay nagtitipon ngayong araw upang gunitain at pagnilayan ang kasaysayan ng ating bansa.
Ang araw na ito ay pinundar sa pawis, dugo at buhay ng marami sa ating mga ninuno. Makakaasa kayo na ang aming paglilingkod ni Senator Ramon Bong Revilla Junior, Agimat Party List Representative Bryan Revilla at Vice Governor-elect Ram Revilla, kasama na rin po si Mayor Strike Revilla at Ate Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola ay walang maliw at kapaguran. Ta- hindi na tayo magpapakahaba pa at ating binabati ng isang mahalag makabuluhang araw ng kalayaan. Lagi nating ipagmalaki na tayo ay mga Bacooreño at kaya nating harapin ang mundo gamit ang ating angking galing at talino. Ito po ang inyong Ate Lani na laging aalaga at nagsisilbi sa inyo at sa buong sambayanang Pilipino.
Happy one hundred twenty-seventh anniversary ng ating kalayaan. Mabuhay po tayong lahat.